pambungad na panalangin. Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, narito ako sa banal mong harapan, nagpupuli at nagpapasalamat sa iyo. Sa tulong ng panalangin ni Santa Catalina at ng mga biyayang kaloob niya, hayaan mo po akong manatili sa iyo. Makamit ko sana sa pamamagitan ng banal na nobenang ito ang tuwer na hiling ng aking puso kung ito ay para sa ikapupuri mo at sa ikabubuti ko at ng aking kapwa. Amen. Kapitong Araw Para sa Tunay na Pagmamahal kay Jesus Mahal na Santa Catalina, naging gabay mo ang mga paring Dominikano pero patuloy ka pa rin sinubok ng tukso. Sa gitna ng paghihirap, hinanap mo ang Diyos sa buhay mo. Sinagot ka niya at tiniyak sa iyong nananahan siya sa iyong puso upang palakasin kanang ng kanyang grasya. Sa edad na dalawampu sa iyong pagdarasal, naganap ang pakikipag-isang dibdib mo kay Jesus at inalay mo na sa kanya ang iyong ganap na paglilingkod. Panalangin mo kami upang tulad mo maging matibay ang loob namin, labanan ang mga tukso, at magawa namin ialay ang aming puso kay Jesus. Santa Catalina ng Siena, ilapit mo ang aming puso kay Jesus. Turuan mo kaming mahalin siya ng wagas, at maramdaman ang kanyang payapang kalooban sa lahat ng pagkakataon, masayaman o masakit ang aming pinagdadaanan sa buhay. Dalhin mo ang aming mga dasal kay Heso Kristong aming Panginoon. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo ang aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Abagi noong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Yesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara ng unang-una, ngayon at magpakailanman. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng anak at ng Espiritu Santo. Amen.